Ikaw, okay ka na?
Okay na.
Three, two, one, go!
Three, two, one, go.
Shoot! Uy! Wala! Pagod.
Pagod.
Nice one.
Nakaisa eh.
Nice one.
At yon, sa wakas, nagkaroon na din ng time para makapag-vlog ulit. Naging busy masyado sa trabaho eh. At dahil nagkaroon ng free time yan, tamang-tama at may pupuntahan tayo ngayon. Nakita ko kasi yung post ng isa kong tropa nung college na magkakaroon ng Beyblade tournament. Natatandaan niyo yung anime na Beyblade, yung may laruan na hinihigit tapos maglalaban-laban. Kung sino yung pinakamatagal umikot at kung sino yung hindi tatalsik sa arena, siya yung mananalo. Late na nga pala tayong dumating kaya yan, nag-uumpisa na sila. At yan dito, nagja-jack and point na sila para malaman kung saan yung pwesto nila. Meron kasing part nung arena na mas pabor dun kung ano yung build mo na Beyblade.
One, go, shoot!
Sa taas yun! So, five points!
Paunahan nga palang maka four points dito para manalo. Iba't ibang points na pwede mo makuha kapag nasira mo yung Beyblade ng kalaban, mas malaki yung points mo. Kagaya ng nangyari dito, nasira yung build ng kalaban, two points agad yung makukuha niya. Tapos yung kanina na tumalsik, three points yung nakuha niyang point doon. Kapag ganito namang walang masyadong aksyon at patagalan lang sila ng ikot, one point lang yung makukuha nilang puntos. Tapos kapag napashoot mo naman yung Beyblade ng kalaban doon sa pocket, two points yun. Kagaya ng nangyari dito. At dahil wala pa akong Beyblade yan, tiningnan ko muna yung Beyblade ng tropa. Iba na nga pala yung itsura ng Beyblade ngayon kaysa dun sa Beyblade na nilalaro ko nung bata pa ako. Tapos ang mahal pa ng Beyblade ngayon, yung Beyblade ko dati, fifty pesos lang ata or one hundred pesos. At dito naman yan, pina-experience kaming mag-build ng aming sariling Beyblade. Iba't ibang build nga pala ang pwede mong gawin dito. May attack, may stamina, at may defense.
Normally, mga flat attack, yung mga pabilog, uh, stamina, matagal umikot.
Mga patusok.
Mga patusok, parang defense lang. Pag mga flat yan, umaatake yung mga yan, mga flat.
At yan dito, bumubuo na ako ng sarili kong Beyblade. Ilalaban ko nga pala yan dito. Kasi ang mananalo dito, merong premium headset. Itong headset na to yung mapapanalunan ng magcha-champion.
Walang ano, meron kaya ang hila ng left?
Try muna, isang try.
Let's try.
Launch mo na. Isang try lang muna.
Three, two, one.
Yan na.
Trial.
Trial, trial. Testing ng higit.
Uy, grabe naman yan. Three days yan bago tumigil.
<laughs>
Yes, boss.
Sa trial pa lang, talo na. Magandang pangitain ito.
Sayang, sala.
Sayang ang attack. Yun din ang
Hindi mo mapapagod.
Uy!
Uy, huling makeup red. Tama ba?
Hmm, huling makeup.
three, two, one, go shoot!
Uy, sayang.
Uy, sayang lahat! Uy, wala! Pagod.
Uy!
Mm.
Ay!
Nice one.
Nakaisa eh. Nice one. Oo nga to.
Oh, shoot!
Uy!
Uy!
Oh!
Uy!
Uy!
Oy, bumalik!
Pumutol. Nabuhay!
Balik. Sumalaw eh.
Ang galing ganun na.
Uy!
Talsik Mga talon.
Tama.
Pag tinamaan.
Ang galing.
Ah, jumper pa. Ganun.
Naku, umayas na.
Wala. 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 Nagsayawan na.
Sayawan.
Ano ba yan? Ha? Uy. Ay, akala ko yung kasama eh.
Okay.
Kala ko matatalo pa eh.
Next game.
At yon, natapos na yung laban namin. four one yung score at syempre, panalo yung kalaban. At kung naghahanap kayo ng mapaglilibangan ngayon, yan, pwede kayong bumili ng Beyblade. Pwede to sa mga bata, matanda, babae, lalaki. At pwedeng pwede din itong maging bonding ng inyong buong pamilya. At yan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Ingat!